Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, palaban at manalo kaya siya? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Binibining Pilipinas tayo ngayon. So ayun na nga, yesterday, in-announce na nila ang officially candidates ng Binibining Pilipinas. thirty-six candidates ang magkukumpit ngayong taon na to dito sa Binibining Pilipinas. So marami nagsasabi, Mama Sam, bakit ganun ang konti lang ng kandidata ngayon, thirty-six lang? Hindi ko alam. <laughs> Dati nga forty, ngayon thirty-six lang. Pero ako para sa akin, mas maganda yung konti kaysa yung madami. Kasi pag madami, parang hindi mo rin naman napapansin yung ibang kandidata. Pero sana ginawa na lang din nilang forty. Pero feeling ko konti lang talaga ang nag-audition ngayon dito sa Binibining Pilipinas. Kaya ganun lang kadami yung nakuha nila. So sana ginawa nilang forty, no? O baka may apat pa silang hinihintay. But thirty-six, kung ano man yung dahilan nila, thirty-six is good candidates para sa isang entablado na nagkukumpit ng pageant, lalo na kung tatlo ang magiging corona. Ngayon, wala pang officially candidates kung ano nga ba ang koronang madadagdag sa kanila. Pero ang merong corona dito sa Binibining Pilipinas ay Binibining Pilipinas International and Binibining Pilipinas Globe. Marami nagsasabi na kung sana wag muna silang magbigay ng title na Binibining Pilipinas International kasi nga pending pa yung ating candidates, di ba? Sa ano pa siya lalaban sa November. I understand. So, ganun din yung request ko. Kung halimbawa magkakaroon man dito ng tatlong corona or madadagdagan ng tatlo or siguro palagay natin apat na corona, siguro yung tatlong corona na muna yung ibigay nila. Kaysa naman yung parang ano, para mabalik sa normal. And then, kawawa kasi yung candidates na parang taon yung hinihintay bago makapag-compete. Either na nasasanay na tayo ng ganon, pero kasi nawawala yung momento ng candidates eh, no? So, medyo parang pag hinintay niya yung ganong katagal na laban niya, parang wala na sa eksena. <laughs> Yung ganon, iba na yung nagiging itsura, tapos Parang napaglipasan ng panahon. And then pag pumunta doon sa Miss, ano, sa Binibining Pilipinas, parang nagmumukhang auntie siya ng mga candidates kasi sa sobrang tagal. <laughs> Ayun, isa din yun sa mga concern ko. Anyway, so wala naman tayo magagawa. Officially candidates is thirty-six and then tingnan natin kung ilang corona ang meron dito. And then ayun, so kahapon isa sa mga pinag-usapan, naligwak nga si Cheryl Velez dito sa officially candidates ng Binibining Pilipinas. Yes, oo, wala siya dyan. Nakakalungkot. Laban na laban pa naman si ate. Di ba? Laban na laban si, ano, si Cheryl. Mm. And parang feeling ko, siguro hindi lang talaga siya sinuwerte ngayong taon na to. And then, napagbigyan siya nung nakaraan taon. Kaya lang, nakita din naman natin na hanggang doon lang inabot talaga ng laban niya. Hindi ko alam kung pumasok siya sa semifinals. Pero, ando doon ako sa part na kung hindi ka pinalad ngayong taon na to, eh di try mo uli next year. Or pwede niyang i-try, I think, Miss Earth. Parang feeling ko sa Miss Earth, o obra yung beauty, o obra yung talino, o obra yung lahat. Alam naman natin sa Binibining Pilipinas, mahirap talaga yung screening nila dyan. So, maswerte na nga siya kasi naging candidate siya. Pero, kung hindi man siya pinalad dyan, try niya sa Miss Universe Philippines, di ba? Or sa, ano nga, Miss Earth. Parang feeling ko Miss Earth or Mutya ng Pilipinas. Yun. Pasok siya doon, di ba? Hindi naman Binibining Pilipinas lang yung pageant. Meron ding iba at mag-focus siya doon, di ba? And then, ayun, sa thirty-six candidates, meron akong tatlong kandidata na nakikita ko na ko malakas ang magiging laban nila. Pero based lang to sa nakita natin yesterday and photos. Ayun, isa din sa mga pinag-uusapan ngayon na isa sa mga pinakamalakas na kandidata, yung nahawig daw kay Ahtisa Manalo na si Kathleen Espenido. Aha, si Kathleen Espenido o si Kate. Actually, nakikita ko yung mga photos na nilalabas nila. Hindi pa man nagsisimula ang Binibining Pilipinas ay pasabog na talaga ang eksena nito. Sabi ko, nakakaloka si ate girl. Talagang umaariba ng bonggang-bongga. At in fairness sa kanya, palaban, di ba? So, doon pa lang nakikita mo na na talagang, ay, lumalaban ang beauty niya. Mukhang talagang papalo. And ayun, tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa Binibining Pilipinas. Pero isa siya sa mga potential na nakikita ko na, ay nako, pwedeng umeksena to ng bonggang-bongga at pwedeng manalo. At abangan natin kung hanggang saan ang magiging eksena niya. And then, next is si Francesca Bit, ano, Beatriz.
Oho, nako, iba din to. Si Francesca, maganda ang beauty na meron siya. Gusto ko yung beauty niya, gusto ko yung styling, gusto ko yung eksena niya. Pero tingnan natin kung ano, kasi hindi naman lahat ng magaganda sa Binibining Pilipinas ay nananalo. Depende yan sa, sa caliber talaga ng kandidata. Alam naman natin, may hinahanap talaga ang binibini. Sabi ng gano'n, once you're a binibini, you're always a binibini, di ba? Pero abangan natin kung ano ang palo niya. Alam mo, nakikita ko sa kanya parang ano, ang, ang styling niya parang Nicole Cordoves na basta mapapansin mo kagad yung beauty. Kasi syempre dapat para mapansin ka at mapag-usapan ka, arangkada na agad, di ba? At pumalo ka na dyan ng bonggang-bongga. So, I'm so excited. And then, eto, Annabelle McDonald. Yes! Ang first runner-up sa Miss Charm, nandito na sa Binibining Pilipinas. So, nagtataka lang ako, hindi niya talaga pinlanong bumalik sa Miss Universe Philippines, no? So, tinry niya talaga yung Binibining Pilipinas. And good. Good. Ang nakikita ko good kasi parang feeling ko naman kaya niya. So, ayun nga yung tinatanong sa akin. Sabi ganon, kaya ba to ni Annabelle McDonald? Siya ba ang mananalo ng next na Miss International natin? Why not? Maganda, matalino, maibubuga, at talaga nakita naman natin pagdating sa Miss Charm ay talagang lumaban ng bonggang-bongga ang Annabelle McDonald. Pero ayun nga, yung iba sinasabi, nako, doon nga sa pageant na sinalihan niya, hindi siya nagwagi. Ano ba? <laughs> Hindi naman porket natalo doon ay talo na. So, alam ko na kung ano ang merong caliber ang Annabelle McDonald at alam ko kung gaano siya kagaling pagdating sa mga eksenahan at naniniwala ako na kaya niyang kumabog dito ng bonggang-bongga. Siguro nandoon lang na siguro kailangan lang ng konting ibang atake. Oo, yung medyo actually maganda eh. Sa maganda, ganda, matangkad. Pwede siyang maging Binibining Pilipinas Globe at pwede din maging Binibining Pilipinas International. Sa totoo lang. Basta nandoon lang siya sa sistema na sana makuha niya yung proper na, na yung alam mo yung prototype na hinahanap ng Binibining Pilipinas. Pero kung akong tatanungin mo, yes, malakas talaga ang Annabelle McDonald dito sa laban niya sa Binibining Pilipinas ngayong taon na to. At I'm so excited kung ano ang pasabog na gagawin niya dyan, kung ano ang eksena na ipapakita ni Annabelle McDonald at kung ano ang tumbling na gagawin niya. So, nandoon ako sa part na looking forward ako kung ano yung gagawin niyang laban dito sa Binibining Pilipinas. And yes, feeling ko kukuha siya ng corona dyan. Magaling mag-ano si Annabelle McDonald kaysa nga naman pumunta siya dun sa Miss Universe Philippines.
And then, hindi niya makukuha yung main title. And then, malay mo dito sa Binibining Pilipinas, maging Binibining Pilipinas International siya. Malakas yung laban niya para sa Binibining Pilipinas International. So, ikaw, agree ka ba? Nakikita mo ba siya ang magiging next nating Binibining Pilipinas title? So, yon. So, ako, yes. True. Ayun yung nakikita ko. But, syempre, marami sila nagbabakbakan. thirty-six is thirty-six. At may mga baguhan na parang feeling ko ay kaya din umarangkada. So, abangan natin yan. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung sinong gandang binibini ang nakikita mong mag-uuwi ng corona ngayong taon na to sa mga napili nilang thirty-six candidates. So, comment below. So, yun guys, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.